Pili na pili, pasok, intro, diretso, let's go!
Ah, Boy Tripping Official, oh. Ay, Boy Tripping Vlog.
Yon, yo, wasak mga ka-tripping. Alright guys, mga idol, good trip lang po tayo mga idol, good trip lang po tayo. So yon, wasak mga idol, welcome back. At talagang atudo tayo sa pag-vlog ngayon. So Monday nga pala ngayon, May six. So time check is uh, two P M in the afternoon. So right, so yon mga idol, ah, talagang uh, ano tayo, ah, bana tayo ngayon dahil yung ngayon lang tayo nakapag-vlog. So wala na sigurong edit-edit to. Diretso-diretso na to. So abantihan na na to ni. Yan mga idol, oh. So shout out nga pala sa ulan kanina. Malakas ang ulan kaninang umaga. Yan. At sayang di tayo nakapag-vlog dahil yung ating cellphone ay ginamit po ng aking anak sa school dahil may report po sila. So yan, ngayon lang tayo ah, talagang habol sa pag-vlog at para mapasa po natin, sayang yung oras. So yun guys, salamat at salamat talaga sa sumusuporta sa amin, lalo na sa mga kasamahan ko, mga challengers. Shout out kay Ma'am Eileen Irat. Ayan, shout out kay Ma'am Minolbi at saka kay Idol Kaawit Official, shout out. At ako po si Boy Tripping yo. Kami po yung bumubuo sa ah, Quadro di Barrio ni Idol Spracky. So pa-challenge ni Idol Spracky. So yun guys, mga idol, ah, may i-flex ko lang kayo, ah, may i-flex ko lang yung gawa ng aking asawa guys. Ayan. Dahil po malapit na po yung ah, graduation day. So maga katapusan siguro ng Mayo, ah, graduation day na. So yan, gumagawa po siya ng ano, garland. So yun yung libangan niya dito. So ako guys, ah, ah, nag ano ako, ah, sumusuporta din ako sa kanya. So iba-vlog din namin yung ano, pagbibinta ng garland. So pagdarating ng panahon, so pag may graduation, magbibinta mi. At pwede din kayo mag-comment dyan, mag-message sa Dipolog City, no? Yung taga Dipolog City, yan. Sa nakakita dito ng vlog na to, pwede kayo mag-order sa amin. Yan, mag-comment lang kayo. So yun guys, yun mga idol, ah, i-flex ko yung ah, gawa ng aking asawa mga idol. Yun, yun yung libangan niya, yung garland. Dalawang klaseng garland niya yung ginagamit na o ginagawa niya dito, dito sa bahay namin, no? Ah, sa yung ano, money garland at saka yung tempura ano lang ng garland. So so yun mga idol, ito nga pala, no. Yan, no. Oh yun, alright guys. Oh. Yan mga idol, yung mga kasangkapan niya dito. Yan, oh. Hmm. Ano to? Shug shugan. Shugan o glue stick, ah, glue gun. Yan, glue gun pala yun. Ayan yung ano guys, oh. Flower flower yan, oh. Para ano sa Forsage to. Forsage. At saka ito, ito yung ano, yung yung gawa niya. Dami na yan, oh. Yan. Yan, at saka yan, oh.
Ito, oh. Mamaya mga idol, pakita ko sa inyo kung paano niya ginawa. Pero ano siya, nahihiya siya. Kaya nagtago-tago siya. Oh. For such yan, ito yung finished product niya. Yung ano. Dami pa yan, oh. Oh. Dan dami ang ribbon. Yan. Yan yung mga kasangkapan niya dito para gumawa ng garland. So, oh, flower flower, oh. Yan, oh. So, yan, banat na siya ng banat. Yan, oh. Yan po mga idol, oh. Ito yung, oh. You did it. Congrats. Uh, we are proud of you. Make it happen. Nabali. Napa, ito yung pangbata din, oh. Oh. Saka yan, oh. Yan, tayo, pagalitan tayo nito. Nakialam na tayo dito. Yan, oh. Yan yung gawing garland yan, oh. Ganyan, oh. So, ito nga pala, oh, may iba't ibang color. So, siya na marunong yan. Tayo ay nakasupport lang sa kanya. Pag sabi niya may deliver, deliver tayo agad para hindi tayo makambrasan. So, yun guys. So, nato nang iuli ni. Sa uli na natin to. Baka maano ba tayo dito, ma-foul. Kasi binablog natin tong mga ginawa niya. So, right. So, yan oh. Gunting. Yan man, daming gunting, oh. Yan, idol, oh. Medyo ano sa sa labas, medyo may radyo, baka masipiyar tayo. Kaya nilakasan ko yung boses dito. Ayan, oh. Flex ng flex. So, yan, oh. Huwag na natin pakialaman siguro to, parang marshmallow. Nawala yung ano. Yan, oh. Mm. Yan yung ginagawang garland. At ito yung finished product. Yan lang, oh. Mm. Yan. Yan yung mga finished product niya. Oh. Saka ito. Nakaano na yan, oh. Hmm. Nakakuha na yan, oh. Pak. Yung presyo. Oy, twenty-five pesos only. Yan. Asan yan? twenty-five, baratong barato na yan. Libre deliver. So, yun. Hmm. Flex ko na yun mga idol. Yung mga gamit niya o mga ginagawa niya dito sa kwarto, no? Flex ko lang yan to yung mga garland. So, ipapakita ko sa inyo yung money garland. Yung money garland nga pala, depende yun sa nag-order o nagpagawa. Kung gusto niya ng ten thousand na garland, eh, magpadala po siya ng tag one thousand. So, yung budget naman, three hundred, five hundred, eh, tag twenty to or fifty fifty yung gagamin niya. So, pakita ko sa inyo sa labas. Yo, pakita ko sa inyo yung mga ano niya, mga ipiplex ko sa inyo, uh, sa inyo yung mga ginagawa niya. So, tayo na, let's go! Let's go!
So yun guys, mga idol, ito yung uh, finished product niya. So let's go. Mm. Ayun, what's up mga idol? Yan yung uh, money garland. Yan o. Yan yung empty. Wala pang laman. At saka ito yung mga tag fifty. Yan yung babae oh. Yan. Ano lang yan. Pag ikaw magagraduate niyan, nasa kan at bibigyan ka ng ganyan, oh, saya ka na yan. Yan oh, flex na natin yung mga gawa niya. two thousand twenty-four. Alright, tigwa one hundred. Congratulations. School year two thousand twenty-three, two thousand twenty-four. We are proud of you. You know? Yan lang oh. Hmm. Yan guys. Yun. So congratulations. Yan yung money garland. Yan, ito yung kuan. Depende sa order. Baka tig one thousand yung ilagay dito, ah. Goods pa rin yan. Yan ang Forsage. Ayan, congratulations, class of two thousand twenty-four. Yan yung mga empty. Senior. Make it happen. We are proud of you. Alright. So ito empty pa to guys. Wala pa.
Nga mga idol. Right, yan mga idol. Ko kita na niyo yung mga i-flex na kong garland. So yun guys, yun mga idol. So kung gusto niyo mag-order, so once again, mag-comment lang kayo dyan sa baba. At at pa pong uh, i-ano lang, kung gusto niyo ng deliver o anong price, so ganyan, no, comment lang kayo dyan at talagang masasagot namin yan. So dito lang yan sa Roxas or sa Dipolog City. Pwede, libre, delivery. Whoop, ya, oh. Yan guys, ano na niya, dahil ginubot ko na kanina. So, shout out guys sa Tweety. Ano, ano tawag na, segregate. Parang ano yung kulay. Yan oh, black, white, yellow, oh, karambula na yan. Sample ah, sample. Sample ron, sample.
Ako ba jud kay nimo
Yan oh.
Lawan na pud ta ani.
Di naman niya makita nang nimo. Di ka maulaw, di na makita. Kana no, Tweety, oh, shout out Tweety. Yan oh, si Tweety guys.
Ako po yung nagtato niyan. Um, Tweety yan. Akala mo Tweety. Yan nga, ano na lang yan. Hindi makuha kasi. Tweety yan sa totoong pattern ngayon. Ano na. Nahimo, ano na, ano, kalapati. Kalapati na guys. Kuyabog. Sige daw. Alright guys, so yan mga idol. So hindi pa rin ano, sapat yung ating oras. So yan nga, mag ano pa na tayo dito. Mag yaw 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 muna tayo pang pahaba ba. So yun guys, no? Yun mga idol at yeah, i-flex ko o paano niya ginagawa. So meron po tayong uh, tutorial ngayon. Kunting pa, ano lang pasilip para ano ba, pagdagdag oras. So yan, nag-sit up na po siya. Oh. Ayan, oh, nag-sit up na po siya guys. So shout out day. Shout out sa kanya guys. Shout out sa kanya mga idol. So nag-sit up na po siya. So makita natin kung paano ginagawa yung garland.
Ano siya guys, butlo ni man na guys, three inches, two centimeters ni nga ribbon <laughs> guys. Pilo ni mo na siya guys.
Ay katawa guys.
Ana. <laughs> Pilo. Pilo diri guys. Kana pilo ni mo na diha guys. Diha. Pilo na guys. Kubte na ani diri guys. Kinahanglan na may nani guys para nindot ang resulta. Ano na siya. May butas dito guys. Ganituin mo yan guys. Oh, ganito. Yung butas niyan. Tapos ito, i-split mo. Tapos hawakan mo dito guys. Punta tayo sa, kung may lighter guys. Wala yung lighter ko guys eh.
Ano ta guys, oh, lighter guys.
Oh, kung may lighter guys, pwede ganituhin. Masiga yung lighter ko guys. Tapos iipit mo dito. Pwede naman <laughs> ganito pero mapapasok ka guys. Kaya ito na lang. Ulitin guys. Yung kuko ko guys madumi. Pasensyahan nyo na guys ha. Disturbo kasi itong isa guys eh.
Dali mo guys, dahil yung agipo ng mga suga ito, itom na kasi oh. Itom na yan oh. Wala na. Shout out tayo sa agipo.
Hindi.
Wala na. Itom na yung ilong ko.
Teka muna, sandali.
Sige, diretso, diretso.
Mm. Basta ganito guys. Mm. I-label mo lang ng ganyan.
Oh, awat, ah, balik, balik mo.
Tapos dito.
Balik yung three centimeters ito.
Okay.
Yan. Kuha ka ng roller. Tapos yung ano,
two centimeters to guys na ribbon.
ribbon.
two centimeters. Para oh. two centimeters guys. two centimeters na ribbon.
Hmm.
Tapos, cut mo ng three.
May excess yan ng konti. Pangsunog.
Diyan lang ba? Oh.
Tapos dito i-fold mo guys. Hawakan na nito guys. Yung sa ilalim, iipit mo guys sa ilalim.
Naman.
Ito. Ito. Dito. Iipit mo dito. Tapos split mo dito. Ipit mo sa ilalim. Tapos kunin mo to. Para hindi ka mapasok guys. Tapos lagyan mo dito pampasunog guys.
Hmm.
Okay. Ayan na guys.
Hmm.
Yan na. Okay na.
Yun na. Sige, lagay mo na sa karton. Di yung blue, yung blue, katong blue, oh, para makita. Parang yan, para makita masyado yung ano. Parang litaw yung kulay. So, yan, then fold. Yan.
Kung hindi magano guys, i-ano nyo lang. I-label-label nyo lang. So, ay.
Di, sige yan, pwede na yan.
Basta iipit niya lang guys.
Oh, sige.
Kapoy na magsa kapoy, kapoy na magsalita guys.
Salita ka ng salita dyan para dagdag oras.
Kasi hindi ka pwede dito gumamit ng electric pan. Mainit. Walang electric pan kasi liliparin yung mga ribbon. Tapos yung apoy nyo rito.
Mapapalong. Mamamatay yung apoy.
Walan. Hindi. <laughs> Walan yan. Tapos ipit dito guys.
So, ito talaga yung magandang gamitin na apoy.
Ipitin mo.
Di ito, kandila. Dali masusunog ang kandila, dali maubos. At saka yung lighter naman, masisira naman. So, ito talaga, pag may ganyan, ganito kayong alampara. Yan. Oh, dalawa yan, oh. Oh, at saka lighter yan. So, magdamagan tong gumagawa, guys. Walang tulugan to. twenty-four oras gumagawa.
Kasi nga may order guys.
Dahil may order daw, oh.
Nahirapan kami guys. Wala pang stock na ribbon. Kaya ito na lang muna yung iba.
So, saan nga bumili na ribbon?
Shopee lang guys.
So, Shopee lang sa kalam. Order Shopee.
Kasi pag dito ka bumili guys, ay nako ang mahal.
Oh. Mahal. So, kung gusto niyo gumawa ng ribbon, yan lang, oh.
Tapos,
Sa Shopee lang kayong order para makasave kayo. Dahil pag nandyan kayo sa mga mga tindahan na may patong na yan. Doon lang kayo sa Shopee. Free delivery. Yan, oh. Mm, ganyan lang pala yun, oh.
yan na guys. Yan na guys. Ah. Basta ito lang yung mga gawa ko guys. Oh.
Mm.
Ito lang mga gawa.
Isang garapon, tatlong araw yan, walang tulugan. Tapos ang nagagawa nito is thirty-six pieces lang na ano, ganito.
thirty-six pieces, ganyan. Isang garapon.
thirty-six, isang garapon, thirty-six lang na ganito.
Ah, sige. So yun guys, no? Oh, sige na, oh.
Ay guys, nakakainis guys, masyadong maigang.
Mm. Woo, yun guys, talagang pinapawisan kami dahil bawal mag-electric fan dahil ma, ma ano yung apoy, mamatay. So, yun guys. So, salamat at uh, talagang salamat, salamat sa mga sumusuporta, lalo na sa aming mga apat na mga challengers, no. Suportahan nyo po yon mga kanya-kanya namin mga uploads.
Tarungin mo pag-edit yan guys.
Sana ay no skip ads po. Sana para madagdagan na po yung aming revenue dahil ang hirap pala sa ganitong challenge, no, na ano, mahigpit po si Idol Spracky. Pero goods pa rin yan, Idol Spracky. Salamat at binigyan nyo kami ng pagkakataon na makasali sa challenge mo. So yun nga, challenge nga. So talagang macha-challenge po tayo at matuto po tayo mag-vlog, kung paano mag-vlog, no, at ma-motivate po tayo. So right guys, what's up? What's up? At salamat pala lahat, lahat naga. Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa mga uploads ko, uploads namin, aming apat, sa mga live namin, mga premiere. Salamat sa inyo, sa mga taong palaging uh, nasa comment sa baba ng mga live ko, sa mga premiere. Salamat sa inyo. Salamat sa inyo lahat, no. Salamat nga pala kay ano, kay Tol Jerry, ayan, Tol Jerry Hunter. Salamat Tol, salute sa iyo, Tol, salute. Ayan, salamat sa iyo kapatid, salamat, salute sa iyo. At kay Nay Mufant, no, Nay Mufant Fitness, kay Hana thirty-one Vlog, kay ano, kay Lin Irat, yon, isa sa mga challenger sa Kamaminol, uh, si Kaawit Official, yan, sila yo. Nagtutulong-tulungan po kami, magsusuportahe po kami lahat. Uh, Planet Sword, salamat po Planet Sword, uh, Sagip Squad, salamat po. Uh, Barionis Prakatak, salamat. At sa lahat, no, Mutianong Vloggers, Piñan Vloggers, saka mga kaibigan natin mga vloggers na sumusuporta sa aming uh, challenge. So salamat, sana ay patuloy niyo suportahan yung mga uploads, premiere at saka live namin. So kita kits sa mamaya sa live namin. So sana ay suportahan nyo. So don't forget to like, share, comment, and subscribe. Please no skip ads para naman sa ekonomiya ng bayan. So let's go. Peace out guys. Mo yun, yun lang yung vlog namin dito. Let's go. Abangan nyo ulit yung aking mga vlogs. Thank you, thank you.
Ulitin mo, kailangan.
So yun, so yun guys, no. Nandito na po tayo sa mga pasalamat. Salamat talaga yun. Salamat kay Haring Araw. Ah, hindi. Si ano kanina, si Si Buddy Ulan. So umulan ka ng umaga. So salamat at yung ating pananim sa isla ay nabisbisa, no? Na, ano yung nakatikim na naman ng tubig. Dahil yung sa isla ay wala na talaga. At saka zero na talaga yung tubig dahil sa init ng panahon. Talagang yung basakan, yung palayan is liki-liki na. So yun guys, salamat sa lahat, sa lahat. Shout out, shout out sa inyo lahat. Salamat sa suporta. Peace out. Uy, mata, uy. Peace out guys. Boom.